Ayan, oh. Samahan niyo ko guys, magtatahi ako ng kurtina kasi masyadong mahaba. Kaya magtatahi ako dyan. Ano lang na tahi. Yung tsamba-tsamba lang. Tsamba-tsamba lang ito guys kasi yung sapin, yung pangharang lang dito sa C, ano, sa C R. Kasi nasira na yung luma. Nasira na yung luma na ano, plastic. Kaya kailangan ito may harang kasi yung isang estudyante dito, ano siya, hindi, hindi siya normal maglakad. Kaya kailangan harangan kasi sa labas siya nagbibihis. Kasi kailangan nakaupo siya sa upuan bago magbihis. Hindi siya makatayo ng mabuti. Ayan, oh. Magtatahi si Manang ng kortina. Ayan, oh. Parang init naman. Pinatay ko yung electric pan kasi maaano, ma, ano ba, ma, maingay. Ayan. Dito nga po haba ito eh. Kortina ito sa loob. May extra ilagay ko dito. Isang bibili pa yung amo. Eh, paggawaan na lang ng paraan para makatulong. Ganyan ang trabaho ko dito all around. <laughs> Ayan, oh. Mainit eh. Di, kulay green din yung ano ko, oh. Mm-hmm. Kaya hindi niya maano. Sandali, ayun, ayun, oh. Dali lang, pataasin ko nga. Ayan, ayan pala. Okay. Ayan, basa.
Ayan ah. Ito yung, ito yung tahiin ko. Tahiin ko dito sa gilid. Ay, ito pa eh. Ito. Tahiin ko yan. Mahaba eh. Hindi ko yan maubos. Bukas na lang. Mahirap mag ano. Mahirap mag mag tahi. Ano lang, temporary lang. Ano lang ba? Mahalaga magamit. Pag hindi mo man to tahiin, maano siya, mahaba. Sobrang mahaba, maano yan. Mabilis lang madumi yan. Nabasa pa. Eh ngayon wala kaming ano, wala, walang pasok sa school. Dito lang. Dito lang sa center kaya hindi sila naligo dito. Uy, mainit. Grabe. Saan na yun ito? Ito na. Kunin ko na. Oh no, ayan oh. Tapos mag-ano pa pala ako. Ayan. Ito na. Ayan, okay. Tapos ngayon, dito naman ako mag ano, ayan oh. Ayan. Nag-ano ako dyan. Ayan. Mm-hmm. Ito, ito oh. Ano ako. Naglagay ako ng ano, ito. Yung batang babae, nilagyan. Ang alaga ko, nilagyan ako ng ano, ng, ano ba yun, nail polish. Yung sa bahay, loko yung bata na yun eh. Oh, patayin ko muna to. May nakaano pala. Baka ma-copyright pa tayo dyan. <laughs> Delikado ma-copyright. Ang hirap mag, mag-ipon ng ano eh. Mahirap magpamuni tapos pag na-copyright ka, adimuni ka. Yan o, paano ba mag ano yan, tanog ang tawag yun, maglagay ng, ewan ko man, hindi ko man makita masyado. Lola na ako eh, kaya hindi ko masyadong makita. Ayan, hindi ko makita yan. Lola, Lola.
Ayan, oh, ay. Ang gagawin dyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Mag Ayan, oh. Mahirap mag ano dyan. Hmm. Ayan, oh, may liit siya. Eh. Dila-dilaan ang ano ba ito yung sinulid para makapasok dyan, oh. Sa maliit na butas. Uy, matagal ah. Hmm? Mahirapan ako dito. Ano ba yan? Hmm, hmm. Ayan, matsambahan rin kita mamaya. Kala mo hindi ah. Ayan. Uy, nalaglag pa. Ba yan? Abutin nata ako ng siyam-siyam dito. Bago ito maano. Bago mapasok dad sa butas ng karayom. Yan pala oh. Ilan oras kaya ako abutin nito? Ano na dito? Alas siyete ay treinta y singko. Wala nang estudyante, ako na lang. Hmm, naiwan dito kasi mamaya ako sunduin ng aking boss. Ne? Ano ba yan? Ano? <laughs> Abutin ako ng siyam-siyam dito. Mag, ano, ng pasok ng ano. Ay, naku, ano ba yan? Puro wala naman ano dyan eh. Walang malaki na karayom. Puro maliit. Apat na nga yung mata, hindi pa makita. Ayan. Mm-hmm. Ayan, malapit na malapit na. Ayan, oh. Yay! Natsambahan na rin, oh. Ayan, napasok ko na. Abutin ako ng siyam-siyam. Ayan. Ayan, guys. Natsambahan ko rin. Ayan, ayan, ayan. Salamat, guys, sa inyong panonood. Sana magustuhan nyo. Mag-like kayo at mag-subscribe at manood kayo ng aking Uh, videos, mga videos, at huwag ma-skip sa ad. Salamat, salamat. Sana magustuhan nyo. Salamat sa inyo. Ayan, oh, ay, agoy. Ang dami ko pang gagawin. Oh, ayan, oh. Ayan yung itahiin ko, oh. Ito. Kasi ano siya, mahaba. Ayun. Andyan sa labas, wala nang tao. Umuwi na sila, oh. Ako na lang, ayan, oh. Ayan. Uwi na sila. Ako na lang. Ayan, madilim dun sa loob na kasi sunduin ako mamaya. Ah. Ayan na guys, salamat. Ayan, oh. Delirang masok. Kaya, ayan na, delirang masok. Ayan. No admittance pala yan. Ayan. Ayan. Ayan yung aking kitchen. Kitchen, kitchen. Ayan, oh. Salamat, salamat, salamat. Ayan, itahi ko. Yan yung tatahiin ko, yung kortina na mahaba. Bye. Thank you, thank you guys. Sana magustuhan nyo.